Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So, ayun, at andito na naman tayo sa ating site. At pag-usapan natin ngayon is security job. So, sa security, lalo-lalo na sa mga gustong mag-apply na nasa US na, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga meron sa security, panoorin nyo to. So, dito sa amin, sa security, wala kaming vacation leave. Unlike sa ibang job, di ba? Kompleto yan sila, meron silang mga PTO, vacation leave, tsaka sick leave. Pero sa security, wala tayong vacation leave. Nagtanong din ako dun sa kasama ko dati na kwan, na security rin, kung sa ibang company ba, meron din silang vacation leave dati. Sabi niya sa akin, wala na rin daw. So, hindi ko alam kung ano yung reason kung bakit walang vacation leave. So, yun yung isa sa wala sa security. Pangalawa, sick leave. Sick leave, every 40 hours na trabaho, mayroon kang 1 hour na sick leave. So, kung gusto mo gamitin yung sick leave mo, halimbawa, isang araw lang, dalawang araw, pwede mo siya gamitin o pwede mo siyang i-file 4 hours bago yung shift mo or bago ka mag-umpisa sa trabaho para mahanapan nila ng kapalitan. Pero, kung yung sick leave mo, gusto mo gamitin ng 3 araw, kasi sick leave yan eh, i-required ka na ng company na kumuha ng certificate galing sa doktor para may prove na nagkasakit ka. Yun yung twist ng kwan, ng sick leave. Tapos i-apply mo siya ng 3 days. Pero pagka isa o di kaya dalawang araw, di ka naman daw nila hanapan ng certificate. Tapos, isa pa, yung PTO o yung tinatawag naming paid time off. So, sa PTO naman, sa buong isang taon, pagka nag-security ka dito sa amin, wala kang PTO. Buong taon yan, wala kang PTO. Ang meron ka lang is sick leave. Pero, pagka umabot ka ng isang taon sa security, same company, automatic yan, bibigyan ka na nila ng 40 hours na PTO pag naka 1 year ka na sa company nila. So, yung 40 hours na yon is good for 1 year. So, hindi na yan ulit madadagdagan. Wala nang increase sa oras ng PTO mo. Ang madadagdagan na lang dyan is yung sick leave.
Gaya nga ng sinabi ko kanina, every 40 hours na trabaho mo is meron kang 1 hour na sick leave. So, ayun, balik tayo sa PTO. Yun yung pangit din sa kanila kasi nga, tsaka ka nila bibigyan ng PTO after ng 1 year mo sa kumpanya nila. Tapos, 40 hours lang the whole year. Pagka na-receive mo naman yung 40 hours, tapos hindi mo siya nagamit sa isang buong taon na yon nung binigay nila sa'yo, magkakaroon ka ulit ng 40 hours next year. Pero yung 40 hours mo na PTO ngayon, na natanggap, dadagdagan lang ulit nila ng 40 hours yun pagka hindi mo nagamit yung unang 40 hours mo. So, ganun dito sa amin, ganun tumatakbo yung mga bakasyon. Pero dito, kung halimbawa wala ka pang 1 year sa kumpanya, siyempre wala kang PTO, tapos wala kaming vacation leave. Tapos kung hindi na enough yung sick leave mo, pwede ka naman magpaalam sa supervisor mo na mag-absent without pay. So, kailangan pagka yun yung plano mo na a-absent ka for vacation, paalam mo sa supervisor mo para yung supervisor mo yung didiskarte kung ano yung sasabihin niya doon. Kasi gaya kasi nung iba dati, sabi niya sa akin, nung kasama ko dito, nagda-direct na sila sa manager namin. Ganoon naman kasi talaga dapat sana. Nagda-direct, pwede ka mag-direct doon sa manager, magpaalam. Pero sa akin kasi, siyempre, galing din tayo sa serbisyo dati. So, sinusunod natin yung tinatawag din nilang chain of command. So, inuuna ko muna yung supervisor ko. Kung sinabihan ko na yung supervisor ko, sinasabi niya sa akin na, sige, ako na lang yung magpapaalam sa kanila na a-absent ka sa ganitong petsa. So, dapat fix mo na yon kasi yun na mismo yung sasabihin nila, <clears throat> sasabihin niya doon sa manager mo, i-email nila yan. So, yun yung mga disadvantage pagka nag-security ka. Kasi sa ibang job, gaya nung sa grocery sa akin, lalo na ng full-time ako, kompleto naman ako dun eh. Meron akong PTO, sick leave, at saka vacation leave. Pero, nung nag-transfer ako bilang part-time, binago na naman nila yun. Ang meron na lang sa akin is PTO. Wala na akong sick leave, wala na rin akong vacation leave. So, ganoon talaga dito sa amin. Eh, kung ano yung meron, wala tayong magawa, di ba? Kung gusto mo maghanap ng kompleto yung mga bakasyon mo, PTO, sick leave, vacation leave, may mga company naman dito na kuwan eh, na nagbibigay ng mga yun.
So, doon ka na lang mag-apply. So, ayun guys, gusto ko lang i-share yung ganun dito sa amin para naman maging aware yung mga kababayan natin na papunta na dito at plano nila mag-apply bilang isang security officer. Kasi may mga tropa rin ako dati na nagme-message sa akin na pupunta daw sila ng US for goods. Then, plano nila mag-security guard. So, pag napanood nyo to, yan na yung talagang realidad niya. Pero, di lang din ako talaga totally sure sa ibang state. Or baka mayroon ding ibang company dito sa US na kumpleto naman sa bakasyon, PTO, vacation leave at saka sick leave. So, ayun guys, hanggang dyan lang muna tayo ngayon at magka-clock in na tayo. Malapit na yung oras natin sa trabaho. So, see you next time. Bye-bye.